Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagreklamo nga daw si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Kasunod nga mga katrops, ng pagkakatalo ng Golden State Warriors sa kanilang huling game laban sa Phoenix Suns ay bumagsak na nga sa ten wins at thirteen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika eleventh seed sa standings ng Western Conference. Kaya di na rin naman nga naiwasan pa ng mga players at coaches ng Warriors na magalit sa nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. At isa na nga dito ay ang kanilang head coach na si Steve Kerr, na piniling ibangko sina Klay Thompson, Andrew Wiggins at Kevon Looney sa huling mga minuto ng kanilang laro gayong maging siya nga ay nauubusan na rin naman ng pasensya sa kanila. Kaya nakapagdesisyon nga siya na paglaruin na lamang ang kanilang mga players na nagkaroon ng magandang performance sa kanilang naging laro. Ang kaso lang mga katrops, hindi rin naman nga ito natanggap agad ni Klay Thompson gayong nanibago nga siya sa naging desisyon ng kanyang head coach. Ngunit aminado rin naman nga siya na deserving niya na may bangko sa kanilang laban since nagkaroon nga siya dito ng napakasamang performance na dapat niya nang baguhin sa kanilang mga susunod na laban kung gusto na nilang makakuha ng panalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, ibinulgar na nga ng sikat na N B A insider na si Sam Amico na aktibo na nga daw po ang Lakers sa paghanap ng mga bagong kupunan na kukuha kay D'Angelo Russell sa isang trade since magiging eligible na nga ito sa isang trade simula sa darating na December sixteen. Pero hindi lang naman nga daw po si Russell ang nag-iisang player ng Lakers na pwede nga daw nilang e-trade ngayong season gayong maging ang kanilang big man nga na si Christian Wood ay maaari na rin naman nga nilang gamitin bilang trade assets upang makakuha sila ng bagong superstar na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis katulad na lamang ni Zach LaVine ng Chicago Bulls. Yes, tama nga ang inyong narinig, ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, posible nga daw pong i-offer ng Lakers sa Bulls ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Christian Wood at ilang mga future draft picks upang sa ganon ay makuha na nila ang matagal na nilang target na si Zach LaVine sa isang in-season trade.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.